Tingnan nyo guys, yung iniinom ko. Pampabango ng pepe. So, yun na guys, may share akong product sa inyo na iniinom ko. Di ba nakaraan, nag-post ako na sabi ko, amoy yogurt. Yogurt. Ayun yun. Tinutukoy ko is yung aking KIFFY. Kasi simula nung uminom ako nito guys, ng cranberry probiotic, legit talaga guys. Dati guys, nag-aalinlangan pa ako na baka budol na naman, and baka hindi totoo. Kasi guys, ako yung prone. Sobrang prone ko sa UTI as in. Ako yung babae na grabe mag-UTI. Di ba nakita yung sa mga dati kong video na grabe yung antibiotic na iniinom ko, yung tig 40 pesos kasi nga grabe ako mag-UTI. And then, pag nagka-UTI kasi ang babae guys, talagang nagkakaroon ng amoy. Hindi lang dahil sa UTI, infection, or siguro yung mga after ng regla or before ng regla, nagkakaroon po talaga ng amoy ang KIFFY ng babae. Napaka-prone sa amoy mabaho yung KIFFY ng babae. Legit yan. So, dahil dito kay cranberry probiotic, guys, masasabi kong legit talaga, guys. Naging mabango talaga. Nagkaroon ng amoy milk, amoy yogurt talaga. Kung kayo is familiar sa amoy ng yogurt, yung flavored na Greek yogurt, yung maasim-asim siya, ganun po yung amoy niya. As in. And then, napaka-natural nun. And then, sabi nila pag yung amoy is healthy and then walang problema. Kasi ang mabahong KIFFY, ayun po yung may problema. Or nangangamoy isda, nangangamoy malansa, amoy bulok, ayun po yung may problema. Pero pag once ang KIFFY mo is nag-amoy yogurt, ibig sabihin yan is nakabalance po yung ating pH. Di ba? Alam ng mga babae yan sa OBGYN, okay? Pero ayan guys, ako, para sa akin guys, okay na okay to si cranberry probiotic guys. Kasi alam niyo ba guys, dapat naman po talaga pag ang mga babae is nagpapa-check up sa OBGYN. Pero, di ba tayo mga babae is lagi nagwawash, gumagamit ng mga pampabango or mga kung ano-anong sabon sa ating mga KIFFY, eh, sa labas lang nalilinisan. Pero sa loob, paano naman yung sa loob, di ba? Paano naman yung sa loob, di ba? Hindi siya nalilinisan. Paano yung sa loob, di ba? So, lalo pag once nakaratan, mangangamoy yan, di ba? Alam niyo naman yan. So, ito guys. Ito talaga guys, legit to. Ayan, legit to guys. Kaya kung kayo ay may mga jowa or may mga asawa na alam niyo na pag once nangangamoy yung KIFFY nila, ito guys, suggest ko to guys. Pero syempre guys, much better, magpa-consult muna kayo sa inyong mga OBGYN or sa mga doctor nyo guys, kung tama ba or bakit nangangamoy ang inyong mga KIFFY. Pero guys, ito, para sa akin guys, it works.